There's no going back.
She's a beast. I call her karma. She eats your heart.
Hello, Byaheros and Beshies! Ito na nga pala ang last part ng aking vlog. At dito ipapakita ko nga sa inyo kung saan nga pala kami kakarga ngayong araw. At syempre ang mga food trip habang nasa biyahe. Itong lugar nga pala na to ay kadalasang tinatawag na pier. Dito nga maraming humihinto ng mga truck at bumibili ng saging. Nakabili na rin ba kayo ng saging dito? Sabi nga nila, Byaheros and Beshies, ay napakasarap nga daw ng saging dito.
Nakakawala nga daw yun ng pagod at puyat. Itong lugar nga pala na to ay papunta ng NLEX Harbor Link. Napakalaking bagay nga nung nagawa yung daan na yun dahil nga less traffic. Karugtong na nga rin pala yun ng NLEX. Kaya naman kapag truck ang dala mo ay mabilis ka na lang makakapunta sa iyong paroroonan. Dito nga sa lugar na to ay ang dami kong nasaksihan. Kaya kapag madadaan ka nga dito ay dapat nga ay matalas ang mga mata mo. Lalo na nga yung mga panukat. Dahil minsan na nga kaming nanakawan dito ng panukat. At kagaya ng mga ibang gamit na pwede nilang makuha sa iyong truck. Kaya dapat matalas ang mga mata at lagi po tayong mag-iingat. At syempre, bago nga tayo makarating sa aming paroroonan, ay magsha-shoutout muna tayo.
Shout out Sir Richard Eugenio. Shout out Rolly Espiritu, DT number 156 GTI Trucking from Antipolo. Ang Fedeleno Wesley Trucking from Pandi, Bulacan. Sir Dominic Mendoza Mendoza. Syempre sa aking Tito Michael Dantis from San Miguel. FS Manikis Trucking, Barja, San Miguel, Bulacan. Syempre, shout out Genesis Cristobal Kawai Ring. Shout out CCKH Trucking, Hawk Trucking from Plaridel, Bulacan. Evora Trucking and Brandon and Kate. Syempre sa aking titong painter Ronald Obispo. And last but not the least, Joey Roma, Sesay Trucking. Thank you po! Syempre, after ng Road 10 ay paakyat na nga tayo ng NLEX Harbor Link. Dulo nga pala ng Harbor Link na ito ay sa Karuhatan. Nandito nga pala kami ay napakagaan sa pakiramdam dahil makikita mo nga ang magandang tanawin at ang mga building, ang mga bahay sa ibaba. Dito sa lugar na to ay merong peace of mind. Parang ang sarap mag-isip-isip at makipagkwentuhan lalo na kapag kaganyan nga ang view. Mas masarap kasing magmaneho kapag meron kang kakwentuhan. Pero syempre, nakapokus ka sa daan kahit nakikipagkwentuhan, multitasking. Di ka nga maiinip kapag dito ka dumaan dahil sandaling oras nga lang ay nandito ka na nga sa Bulacan. Sayang masaya talaga ako kapag nakakapag-drive ako. Wala lang, parang ang sarap lang sa pakiramdam. Syempre, dumaan nga pala kami dito sa NLEX Balagtas. Pwede ka nga ditong mag-stop over sa Shell Balagtas. Madalas nga ay dito na nga kami inaabutan ng tanghalian. Pero nung mga oras na to ay merienda pa nga lang dahil medyo maaga nga kaming nadiskarga. Marami nga rin pala kayong pagpipili ang mga kainan dito, mga fast food. Pero syempre, dito nga kami sa aming favorite na drinks, ang Chat Time. Napakasarap naman kasi ng chocolate mousse nila tapos dadagdagan mo pa ng pudding. At syempre ang aming all-time favorite na Master Siomai. Pork and shrimp na medyo maanghang-anghang. Kadalasan nga ay tig dalawang order kami ni Bebo dahil nga masarap talaga ang Master Siomai kaya naman itry nyo na din. Syempre mga ilang sandali nga lang ay nandito na nga kami sa Clean Fuel Pulilan. Pag nga medyo may oras pa ay naglilinis-linis nga sila dito. Para naman kahit papano ay mabawasan naman ang mga dumi. Medyo masarap-sarap nga sa mata nang makita si Bumblebee. Hanggang dito nga lang pala ang pagdadrive ko at si Bebo na nga ang magdadrive papuntang quarry. Dito ko na nga rin pala siya ginising sa Clean Fuel. Para naman medyo mahaba-haba din yung pahinga niya. At ayan na nga, pupunta na nga po kami sa Bypass Baliwag para kumain ng lunch. Sa mga truck drivers, alam kong familiar din kayo sa lugar at kainan na to. Grabe, nakaka-amaze nga yung batang nagtitinda dito. Anak ata siya ng may-ari at siya nga ang nag-i-scoop ng mga ulam. Murang edad nga niya ay marunong na siya at may alam na siya sa ganitong hanap buhay. Siyempre, nandito na nga pala kami sa quarry. Dito nga lang po pala yan sa Tarlac. Dahil alam nyo na, maraming lugar na ipinagbabawal ang aming truck. Isa na nga yan sa maraming problema ng mga 12-wheeler dump truck. Nakakamiss nga ang quarry ng Marlboro sa Pampanga dahil parang ganito din yun, meron ngang ilog na dadaanan o tatawiran. Medyo nakakatakot nga rin yung ganyan na tatawid ka ng ilog. Kasi hindi mo naman nakikita kung ano yung nasa ilalim niyan, kung meron bang malalim na lumbak o ano. Syempre, dyan naman makakatulong ang mga pahinante at syempre hindi naman din hahayaan ng mga may quarry na mapahamak ang mga trucks na kumakarga dyan. Medyo napila nga rin kami at nakatulog nga ako, nagising nga ako ay madilim na. At kumakalam na nga ang aming tiyan, kaya naman maraming salamat sa aming pahinante kay Jojo sa pagbili ng pagkain. Talagang kapag ka dito ka nagtatrabaho sa truck ay para-paraan. Kailangan madiskarte ka at hindi ka pwedeng maarte. Nung makargahan nga kami ay madaling araw na at dumiretso na nga rin kami sa San Miguel para makabiyahe sila. At syempre, eto na nga ang time na uuwi na nga ako dahil may tanggap nga akong trabaho bukas. Yun lang. Thank you for watching.